89.5 IFM, mga Idol mo FM. Super, it's another weekend na naman sa Yabba Dabba Do Saturday. It's April 5, Abril 5, 2025. Jesus man ti mabilang iti kalendaryo. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Idol Shanti Papi para sa ating programa Ay sa Tanghali. At syempre ngayong araw ay araw din ng ating mga idol din natin na nagse-celebrate ng kanilang mga birthday. Ildefonso Mateo. Happy birthday sa iyo, Aldi ng La Paz. At saka si Sir Irino Ibalio, happy birthday. At saka si Joshua Chu, happy birthday sa iyo, Joshua. May you have more, more, more birthdays and more cakes and more candles to blow. At saka si Jetly Lucas. At saka si Long Makatulad, Mark Adina, Saidi Galvez, happy birthday sa mga may birthday kahapon. Belated happy birthday sa mga magbe-birthday bukas. Happy birthday in advance. At eto na, oras na naman para magluto, idol. Ibibigay ko naman ang ating recipe for the day para sa ating napakasarap na ay rekado sa balat ng radyo.
Ay Rekado. Rekado.
At eto na nga ang ating recipe for the day, mga idol. Ito ay simple lang dahil ang ating mga kahit 37 degrees ngayon dito ay Laoag, dito Batac. Kumusta dyan sa crossing mga taga-Batac? Diyan din sa may Imelda Strikers, magandang magandang morning. Mami Tina, magandang araw. Naimbag nga bigat mo, kandi kita adatapay Karinderya dyan sa may Riverside Karinderya. At saka sa Santino's Karinderya, si Benelin. At saka si Malin, at saka si Sofia. Magandang morning sa inyo lahat. Kalabasa Balls Recipe, Idol. Ito yung mga sangkap. Dahil akala mo kalabasa lang ito dahil ito yung kalabasa na paborito mo, Fiona. Corned beef. Meron 2 tasang kalabasa na grated na, no? Yung kumbaga pinakuluan at nadurog na natin at ilalagay, imimix na natin ang corned beef at saka 1/2 tasa ng all-purpose flour at saka cornstarch, pampalapot ng relasyon pag nalagyan ng tubig. At saka isang itlog. Papayag ka ba na iisa lang ang itlog? At saka sibuyas, pino ang hiwa, at saka isang tasang grated cheese. Ayan ang paborito ni Snow White. Cheese. At <laughs> 2 cloves sa bawang, asin, paminta, mantika, pangprito. At ito na mga idol. Pag namekos-mekos na natin lahat ng mga ingredients, abay, kortehan na natin itong pabilog, no? Parang yung pwedeng balls, pwede ring nuggets. Alright mga idol. At pagkatapos ay ipiprito na natin yan. Pag naprito na natin, wag na nating kumbaga patagalin pa dahil baka masunog pa, no? Ayan ay papait. Hanguin na natin sa kahirapan para matikman na natin. Okay na to. Kain na na. Tikiman na.
Ang sarap naman, crunchy, Idol. Yan na po ang ating kalabasa balls recipe ni Idol Shanti Papi. Dito lang ninyo maririnig sa 99.5 IFM, Idol Mo FM, Super.